Noon pong 2020, meron pong isang public school teacher na naaresto. Kahit walang warrant of arrest, ito po ay inaresto ng NBI sa Dagupan District Office for allegedly offering 50 million reward through Twitter to whoever can kill then President Rodrigo Duterte. Siguro po'y natatandaan nyo etong guro na ito. At anong nangyari? Arestado po agad. Ganyan po ang pagkakaiba ng batas dito sa atin. Akala naman siguro na itong mga diehard, tagumpay na nila itong pagkakadismiss nga ng kaso ni Duterte. Sabi ni Manang Imee, sino daw ba ang takot kay Duterte? Parang sinabay niya doon sa idea, sino bang takot? Or bakit ba kayo takot kay Duterte? Bakit ba kayo takot sa SMNI? Talaga lang. So sino ngayon ang takot? Bakit hindi niyo tanungin itong Quezon City Prosecutor's Office? Okay? Baka sila ang takot. Pero yung sinasabi mong takot na mga, sabihin na natin mga politiko, naku siguro wala na naman. Nawawala na nga ng kaalyado si Duterte. Hindi ba't si Duterte ang dapat matakot? Uulitin ko ha, etong dismissal na ito, sigurado, sigurado tayo, may mas malaking kaso na haharapin si Duterte. Mas magugulantang ang mga DDS sa susunod na mangyayari. Nag-i-enjoy sila ngayon. Ito po, January 9, 2024, the Quezon City Prosecutor's Office dismissed the grave threats complaint filed by House Deputy Minority Leader and ACT Teachers Party List Representative France Castro against former President Rodrigo Duterte for want of insufficient or sufficient evidence. So, insufficient daw yung evidence. Kaya yun, na-dismiss. Pero yun nga, etong Twitter post, kung matatandaan nyo, yung una kong sinabi, Twitter post lang po to. Pero arestado agad, hinanap agad. Pero ito malaking figure, kitang-kita on national television, lahat ay nakarinig, nag-viral itong pagbabanta na to. Sasabihin na naman ng mga DDS na hindi naman daw literal yung pagbabanta, kalokohan yan. Dismissed ang kaso. So sino ngayon ang takot? Sino ang natatakot kay Duterte? Meron pa rin pala. Meron pa rin palang natatakot kay Duterte. Naku po. Siguro, ito ay pampalubag loob, di ba? Marunong naman ang ating Diyos, di ba? Pampalubag loob, sige. Lusutan mo muna itong maliit na kaso na ito. Pero sa malaki, hindi ka na talaga makakalusot. Yun lang. Maraming reactions, iba't ibang reactions ng mga netizens. Ito yon. QC prosecutor dismisses grave threat complaint versus Duterte. Serious enough to really execute and materialize the threat. Hindi daw seryoso yung pagkakasabi na iyon ni Duterte. Joker.
Lahat naman eh, sinasabi nila, joke lang yan ni Digong. Joker yan. Talaga, joke? Joker? Pati yung kademonyohan niya, joke lang. <laughs> Pero bakit ang daming testigo, ang daming, or napaka-overwhelming ng mga ebidensya na inihain sa ICC? Yun po ay joke lang? Nako, sige lang. Minsan yung joke, yung kuno ay laging joke ang ginagawang excuse, joke lang yan, hindi literal yung mga pahayag na yan. Nako, sa bandang huli, babalik at babalik sa inyo yan. Yung ginagawa niyong joke na yan. Good luck.